Ayan guys, nakaligo na kami ni Say, pero pupunta kami ng bukid. Yung outfit ni Kisaya, oh. Yan. <laughs> Nakasombrero, naka-jacket na may hood. Tapos naka-medyas. Naka-medyas, yan. Ako magme-medyas din. Magme-medyas din pala ako guys. Kasi mainit. Mainit guys sa labas. Yun, para ano, wag tayo kaagad masunog ba? <laughs> Masunog. So, ayan mo guys, mamaya uli. Doon tayo sa bukid mamaya. Kukulayan natin si Mother. Guys, tayo na sa bukid. Ganito yung aura namin. Ganito pala yung ayos namin pag pumunta ng bukid. Kasi, mainit at saka motor lang yung aming sasakyan. Motor yung aming gagamitin. Ayan. Init. At saka, oh, ang init guys, oh. Kung hindi kami magaganito. Yan. Sana sa'yo, dito tayo sa labas. Andito na kami guys sa bukid. Init. Kulayan ko na ho kayo. Yan. Ano sa'yo? Magtanggal ka na ng jacket mo. Tanggalin mo. Yan. Yan. Mag-upo muna tayo. Lagay mo yung bag mo doon sa lamesa. Yan.
Yan.
Guys, tignan ninyo oh. Yung barang, yung ano, yaang mais na binibilad. Ito ay ang may-ari daw nito, sabi ng papam, ay, ano, may-ari daw nito ay, ano, mangyan. Hanggang yan doon, hanggang doon. O, di ba yung mga mangyan dito, iba na yung mga mangyan dito. Taga-dapdap daw yung may-ari nito. Yan, mais. Yan. Hanggang doon. Kaya pala may nakita akong mga mangyan guys na nakabantay. Saka ito, oh, hanggang doon, ang mais niya, yun. Yun, mais. Yan, oh. Mamaya, pipinawin na yan. <laughs> Kumuha si Mr. Guys ng ano, oh, ng buko. Pwede na to. Pwede na ito. Dito ka kumuha mo? Dito? Ah. Bakit iisang kinuha mo? Ano daw yun? Testing daw muna guys kung buko nga. Pag buko na lahat, kunin na.
Ito, kukunin lahat.
Bakit?
Wala kang pang ano sa ano.
Alin? Eh, sa liliit niyan? Tingnan natin.
Kinutsara nga niya yan.
Ano? Buko na? Oh, buko nga pala eh.
Nasaan na si Bert?
Buko nga yan?
Buko na siya.
Buko. Oo, oh, gusto-gusto yan ni Raven. Buko. Ito si Kisaya. Maganda ang pagkabuko, oh.
Maganda ang pagkabuko, no? Yan mo.
Diba? Ano ba? Pag di pa nakuha to, matitigas na to.
Pwede pa yan sa bagong taon. Bago magbagong taon. Buko pandan.
Di matigas na.
Kisaya! Ayun, buko, may ka kay mami.
Hey!
Ihalo niyo sa buko pandan, yung buko sa ano. Ilang taon na, ilang araw na lang.
Ilang araw lang yan. Hindi naman yan titigas ng tigas-tigas.
Buko. Buko. Buko.
Ilang pa kayo na doon. Ihalo niyo sa ano, bagong taon.
Apat, ay mga lima siguro yun nandun.
Ihalo niyo sa bagong taon.
Sarap. Isa pa? Oh.
Dapat sa Rebe naghahanda nito sa bagong taon.
Ayos pa rin ni Open, ano ni Raymond.
Pwede magluto ng
Laka doon.
Ano itong sabi na ito?
pang ano.
Hinog?
Hinog, mama.
Yan yung solo, yun.
Hinog na solo?
Suro. Oo.
Pagdalahin mo sila ng kwan, yun na bibi. Pagdalahin mo sila ng ano, ng kwan, sila na magpahinog, yung ano dyan.
Dating.
Guys, tignan na itong ating gabi ni Mother. Magulay tayo. Kulay violet siya, oh.
Ayun, oh, pwedeng kumuha dito ng ano eh.
Masarap siguro ang laman yan, Mama. Ano ho?
Oo, masarap, oo.
Marigat.
Maliga.
Ito, oh, malalaki.
Hindi yan makati.
Hindi pala yan makate. Siguro dalawang puno yan.
Ano, anuhin na lang?
Hindi ka pwede yung bunutin yan.
Ay, pwede naman bunutin. Hindi yung malalaki. Yung pinaka, ayun, doon, meron din doon.
Masarap ang laman nito. Ano kang mataba? Ito, itong mataba eh. Ayan. May laman na ho. May laman na din yan. Ito naalala ko, Garni, kinakain ito ay. Itong ganito.
Ay, oo. Ito, oh.
O yan, ano nga may tawag dito eh.
Oo.
Yung parang pinapaksiw nila yan. Tingnan natin, madami ga. Magtingin-tingin tayo kung madami yung ano. Yan. Ano ba ang malaki dyan? Ito pa pala, yan malaki.
Ito.
Oh, yan yung malaki eh.
Tatatluhin natin. Tapos yung isa doon. Sinilip mo na ga malaki.
Oh, yan ang malaki eh. Ito lang ata ang gabi niyo dito eh.
Ayun lang, tunay na gabi yan. Hindi na ako nagtanim ng iba.
Ah.
Yan. Madami na siguro yan. Pag naluto yan, padala ko sa kay Raymond bukas. Ginataan.
Ayan o, sisibol na yun.
Ay pala, oh. Ito. Dagdagan niyo na kaya isa pa para kinalani ay ano, makapagbigay pag naluto. Yan ang malaki. Yan ay, ito.
Ito.
Para.
Parang yung sa inahin.
Anha.
Ay, hindi. Ito nga isa.
Yan nga ho, yan. Ha? Siyempre na, didiligan. Yan.
Madami na kaya ito?
Madami na ho yan. Gagataan ko.
Okay.
Masarap nga yan, nak. Gataan.
Pagka ako kumuha ka ng possible dito.
Sa likod ko ilagay.
Oh.
Yan, dami na yan.
Dagdagan pa.
Ating linisin. At pala yung ano, guantes, hindi ko tinapon eh.
Hindi kunin mo.
Natin.
Tinapon mo ga, dapat.
Oo. Okay. Saan tayo sa'yo magpupwesto?
Doon at doon sa may kuha natin, hindi doon mainit. Ito sa samento.
Ay, madudumihan ako. Doon na lang doon sa ano pala. Doon.
O sa sahig.
Doon sa may ano.
Ay, doon sa may, oo, pwede sa trailer.
Oo. Ito sa may ano dito.
Tikat, ari akong isasara na.
Balutan natin, linisan natin. Dito tayo. Yan. Yan. Kukuha tayo ng ano, ng palanggana. Diyan ka lang tayo ha. Guys, kumuha kami ng gabi ni Mama. Gulayin natin. Yan, violet ito.
Magulo guys ha.
Ito, malagkit lang daw. Malagkit daw to guys. Ibang variety. Dito tayo sa bukid.
Ito guys. Papa, ano natin.
Yan, oh, ito.
Yan.
Tapos ko ng kulayan si Mama. Yan. Ito yung guantes kaya na ginamit ko kay Mama eh. Hinugasan ko na lang ng maayos. Tapos ito na lang. Para hindi tayo mamantsahan ba. Yan.
Sarap kayo ng ginataang gabi.
Ano nga.
Ay! Ay, waterproof nga pala yun.
Ala! Ang likot ng video mo, say! Yan.
Tinamad na ako eh.
Ganito ang ano, magbalat ba? Dito tayo, mas presko dito eh. Dito kami guys sa ano oh, sa may ilalim ng mangga. Dito kami sa ano, sa kuliglig ng pala. Yo, maipit ka na! Ay naapaw, nakakutkute. Oh, beng. Tapos si Mister nandun. Nagpapaan ng ano, ng baboy. Nililinis siya ng baboy. So dito tayo.
Yan. Dito tayo guys, mas malamig dito eh. Malamig dito sa pwestong ito. Shout out kay Brenda na favorite ang ginataang gabi. Yan. Ano guys dito sa bukid. Nakakalibre ng mga ganito ba?
Pag kompleto lahat na.
Bukas pala guys, babalik kami dito ng magang-maga kasi meron kaming patrabaho. Magpapaabuno uli kami. Malalaki na yung mais pero kaya, yun yung parang padalawang abono ba? Yon. Tapos sana guys, umulan no pag nagpaabuno para libre na sa ano patubig ba. Para hindi na kami magpatubig. Gumamit ng water pump. Yun. Sa inyo guys, itong gabi, anong ginagawa nyo? Binabaltan nyo din ba ng kagaya nito? Yan. Ito siya oh. Ang lalaki ng gabi ni mama oh. Nakakatuwa. Naririnig niyo yan guys. Yung wak, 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 wak. Wak, wak, wak. Di ba itong dahon guys, nilalaing? Nilalaing yan eh. Tabi natin. Tabi natin yung dahon. Sa amin guys, madami namang luto ito. Madaming klase ng pagluluto. Ito, yung iba, tinutuyo muna. Yung mother ko naman hindi niya tinutuyo. Kasi maiba daw ang lasa, hindi siya masarap. Yan. Kaya ginagataan pagkabalat nito. Yan. Say! Yan, nagpapakain na pala si Kasiya ng ano. Ng ano. Guys, andito na pala kami sa bahay. Ginabi na pala kami. Magluto tayo guys ng ulam. Magprito tayo. Iprito natin itong ano. Alam niyo bang tawag dito? Yung parang maliliit na hipon ba? Nilagyan ko ng itlog, sibuyas, at saka ng, tawag ito, paminta, asin, yan. Saka magic sarap. Yan, lutuin natin to guys. Ito yung hating hapunan, tapos may gulay pa kaming tira. Ayan. Ayan. Magprito tayo. Yan. Yan guys, end ko na yung aking vlog. Kasi bukas, panibagong ano na naman kami. Sa bukid na naman pala kami bukas guys. Yun, kasi may patrabaho kami bukas. Magpapaabuno kami. So, salamat guys sa inyong panunood palagi. Kahit na minsan paulit-ulit na yung aking vlog. Ingat po tayong lahat. Mwah!